Ladies and gentlemen, this is Miss Grand International 2024. By the way, this is Nhel 2204, your pageant blogger host. Don't forget to like and subscribe. Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers! Hindi talaga nagpapahuli at pasabog sa kanyang bagong look si Miss Grand Philippines CJ Opiaza na talaga namang kapansin-pansin sa kanyang napakagandang makinang na gown. Hindi talaga nagpapahuli ang ating kandidatang si CJ Opiaza pagdating sa mga pasabog at galing sa pagdadala ng kanyang mga kasuotan. Talaga namang stand out sa kumikinang niyang kasuotan itong si CJ Opiaza, sinamahan pa ng isang magandang ikot upang lalong maging kapansin-pansin ang kanyang kagandahan. Muli, patuloy nating suportahan ang ating pambato na si CJ Opiaza sa darating na Miss Grand International Coronation Night at patuloy natin siyang samahan sa kanyang journey. And of course, huwag kalimutan na mag-subscribe dahil marami pa po tayong mga updates na ibibigay. Maraming salamat sa iyong panonood at maraming salamat sa iyong pag-subscribe.